Ayan, good morning. Ayan, magluto na naman ang ating kusinera. <laughs> Kusinera, si Liza Belarmino Charas. Ayan, lutuan time. Magluto tayo ng tinola or chicken soup uh, for today's video. Yan, nalagay na natin lahat ang ating recados, no? Mayroon tayong sili, bawang, sibuyas, luya. Ayan lang. <laughs> Yan naman lagi ang ating mga sangkap sa ating tinola. Kaya lang, gusto ko rin naman ng ano, tawag dyan, yung tanglad, ayun. Kaya lang wala tayong tanglad. Dati libre, no? Dami kong tanim na tanglad. Kaya kahit ilang bungkos pa yung gagamitin mo sana. Kaya lang ngayon wala. Mga bahay na. Wala na tayong mataniman. Kung mayroon man, pwede naman sa paso. Kaya lang, naku po, napakaano ng mga pusa. Ginagamot nila sa sarili nila. <laughs> Kinakain nila yung mga dahon. Ayan, nilagay na natin ang ating sayote. Mm, mikos, mikos.
Hindi na yan pinapainom ah.
Ayan. Masarap talaga sana yan kung mayroong tanglad, mga ganyang sinabaw.
Hindi. Di magaling na.
Sinabawan, kahit isda. All around naman yung tanglad. Pwede mo rin ilagay yun sa adobo mo, no? Kasi pang iwas, ano, iwas lansa. Tanggal lansa. Mm. Kaya, pwede mo siyang gamitin. Depende sa'yo. Kasi meron mang iba na ayaw. Ayan na, diba? Maghantay na lang tayong lumambot yung ating sayote. At mayroon pa tayong dahon dyan na ilalagay na. Present lagi yun. Yun naman ay mayroon tayong sariling tanim. Mm. Oh, hindi tayo magpakawala nun. Kailangan yan na kumulo na. Lagyan natin ng tubig ang ating sinabawan. Dahil sinabawan, kailangan may tubig. Charot. Ayan na, antayin natin yung kumulo. Lagyan natin, ayan, naglalagay din ako ng paminta guys sa ating tinola. Pamintang buo. Mm. Ayan na. Ah, ready na yung ating sinabawan. Tingnan natin kung malambot na ang ating sayote. Yan ang ating kailangan, no? Pero pwede naman half cook lang yan. Mas masarap pag half cook lang ang ating gulay. Ayan, lagay natin ang ating malunggay o moringa. Mm, hindi talaga yan mawala sa aking tinola hanggat mayroon akong tanim. <laughs> Tinola na may malunggay. Ayan, paluto na ng ating gulay dahil isang kulo na lang yan, no? Kung nagustuhan nyo ang ating video, ayan, pa-subscribe and like and share sa ating video. Thank you for watching.